Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay naghahanap ng trabaho sa Estados Unidos, ang isa sa mga lugar na magandang pagtrabahuhan ay ang retail giant na Costco. Sa ganda ng pasahod at mga benepisyo, ang mga taong nakakapasok dyan ay madalas na nagtatagal. Kaya kung merong opening ay maraming mga tao ang ginagawa ang lahat para makapasok sa Costco. At ang isa sa mga taong nag-apply ay si Mylene De Leon o Mai kung tawagin. Ito ay naiulat na nakapasok sa branch ng Costco sa Sterling na makikita sa state ng Virginia. Base sa mga report, si Mai ay pinanganak noong February 6, 1975. Ito ay born and raised sa Pilipinas at ang pamilya at mga kamag-anak nito ay halos lahat nakatira sa probinsya ng Bulacan. Meron itong apat na mga kapatid. Hindi malinaw kung paano at ano ang dahilan ng pagpunta nito sa US. Pero ayon sa mga report, nang si Mai ay 25 taong gulang, ito ay nakarating sa Amerika at nanirahan sa state ng Washington. At katulad ng ibang mga Pinoy na ng ibang bansa, nagtrabaho ito para sa kanyang sarili at pamilya. Pagkalipas ng isang dekada noong 2012, siya ay lumipat sa state ng Virginia para mapalapit sa kanyang mga kamag-anak. Ang pagkakaroon ng taong nakatira malapit sa kanya ay talaga namang nagpasaya kay Mai. Ito ay panandaliang nakapagtrabaho sa Victoria's Secret bago siya natanggap bilang part-time worker sa Costco. Ang 38 taong gulang na Filipina ay inilarawan na mabait, masayahin at relihiyoso. Ito ay madalas makita tuwing linggo na nagsisimba sa St. John the Apostle Catholic Church na makikita sa bayan ng Leesburg. Sa kabuuan ay matatawag mong model citizen si Mai ng Amerika. Ito ay pribadong naninirahan na walang ginugulong ibang tao, nagbabayad ng kanyang buwis at sumusunod sa lahat ng batas. Kaya ganoon na lamang ang gulat ng tiyuhin nito sa Virginia at pamilya ni Mai sa Pilipinas nang siya ay hindi makontak noong May 29, 2013. Base sa ulat, ito ay huling nakita na umalis patungo sa kanyang trabaho. Ang mga tao ay mabilis na kinontak ang mga otoridad para ipaalam na wala sa ugali nito ang maglaho ng ganun-ganon na lamang. Pero hindi sila nakapag-file ng missing persons report dahil wala pang 24 oras ay kumalat ang balita na ang Filipina ay patay na.
Ang mga tao ay hindi maintindihan kung bakit ito ay bigla na lamang namatay sapagkat si Mai ay talaga namang napakalakas pa. Mas lalo pang dumami ang kanilang mga katanungan nang lumabas at nagpa-interview sa GMA ang ina nito na sobrang emosyonal na indikasyon na hindi namatay ang Pinay sa natural cause.
<laughs> Dahil kahit naman sino siguro, hindi makatarungan na yung nangyari sa anak ko. Brutal! <laughs>
At upang makiramay at ipakita ang kanilang suporta sa pamilyang De Leon, ang Filipino-American community sa Virginia, pati ang nooy ambassador na si Jose Cuisia Jr. ay naglabas ng statement kung saan sinabi nito na nag-request na sila sa mga otoridad sa US na magkaroon ng patas at mabilis na investigasyon para malaman kung ano ba talaga ang nangyari. Sa mga sumunod na araw ay sunod-sunod ang mga naglabasang balita tulad nito. Kaya nalaman ng publiko na si Mai ay binaril pala ng mga pulis sa loob mismo ng Costco. Ang mga tao ay hindi makapaniwala sa nangyari. Hindi kaagad nagbigay ng anumang impormasyon ng mga otoridad. Pero ang source ng GMA sa US ay mabilis na ibinalita na ito ay di umano'y binaril sapagkat kakatwa o kakaiba ang kilos nito. Nakalagay din na ang Filipina ay di umano'y merong hawak na matalim na bagay. Ang Philippine Embassy ay hindi rin makapaniwala na kinailangan pang patayin si Mai ng mga otoridad dahil ang Filipina ay hindi naman ganun katangkad at tumitimbang lamang ito na mahigit kumulang 50 kilo. Kaya para sa pamilyang De Leon ay kung sino man ang mga pulis na bumaril dito ay kailangang managot sa batas. Sa ulat na ito ay binahagi ng Club Demonstration Services na agency ni Mai na malungkot din sila sa nangyari. Sinabi din ng mga ito na nakikipagtulungan na sila sa mga otoridad para malaman ang punot dulo ng lahat. Ayon sa autopsy report, si Mai ay nagtamo ng 4 na tama ng baril na naging dahilan ng agaran nitong kamatayan.
Yun eh, babae lang naman, di ba? Babae at saka hindi naman nananak, hindi naman nanakit, hindi naman nakamatay. Bakit ganun ang ginawa nila? Tama ba't sila ba eh, may mga...
Ang mga tao ay nagulat sapagkat tila overkill ang nangyari. Kaya ang ilan sa kanila ay hindi mapigilang sisihin ang mga kapulisan at tinawag din nila ang mga itong incompetent. Ang iba naman ay sinabi na ganoon na lamang kadali para sa mga pulis na barilin si Mai sapagkat ito ay di umano'y hindi puti. Bumuhos ang tulong sa pamilyang De Leon at halos kalahating buwan pagkatapos mangyari ang pamamaril, isang pribadong wake service ang ginanap sa Falls Church, Virginia. At ilang araw pagkatapos noon ay ibiniyahe naman pabalik ng Pilipinas ang labi ng Filipina. Ang bangkay ni Mai ay inilagak sa Angat Cemetery na makikita sa San Roque, Bulacan. Sa libing ay bumuhos ang emosyon ng mga kapamilya nito.
Eh, kami tulungan sa nangyari sa aking anak na brutal na pagkamatay na yon. Na walang mga katarungan na yon. Diyos ko po. <laughs>
Bagamat halos lahat ng pamilyang De Leon ay nasa Pilipinas, sinabi ng Philippine Embassy na hindi sila titigil hanggat makamtan ng mga ito ang hustisya. Ngunit ang mga pangakong yan ay hindi na nangyari, sapagkat 2 buwan pagkatapos ng insidente, makikita mo sa news footage na ito na dismayadong lumabas ng korte ang ilang mga kamag-anak ni Mai. Ang mga ito ay malungkot at nagalit dahil pagkatapos ng investigasyon ay walang mananagot sa nangyari. Nang inirelease ang desisyon na yan, hindi lamang mga Filipino ang nadismaya, pero pati na rin ang ibang mga Amerikano dahil ilang detalye ang kumalat tulad ng si Mai ay di umano'y binaril sapagkat ito ay nag-amok at ito ay di umanong merong hawak na kutsilyo. Meron ding nagkalat na ang uri ng kutsilyo na hawak nito ay isang bread knife. Kaya mas lalo silang nagalit sa mga otoridad dahil bakit kinailangan pa ng mga itong barilin ang Filipina ng 5 beses na tinawag nilang overkill. At sa kadahilanan na isa akong true crime content creator, ginawa ko ang lahat para makakuha ng kopya ng mga dokumento na naglalaman ng desisyon sa nangyari para malaman ko ang katotohanan. Salamat sa mga TCS members, mga taong nagbibigay ng suporta sa pamamagitan ng Super Thanks at sa inyong mga viewers na walang sawang nanonood. Nagawa kong mabayaran at makita ang 37 pahinang dokumentong ito na naglalaman ng mga detalye kung bakit walang mananagot sa nangyari. Sa mga papeles na yan ay in-interview ng mga otoridad ang 17 mga Costco customers, 9 na empleyado at 6 na deputies. Ang lahat ng Costco employees ay nagkasundo na noong May 29, 2013 ay katulad lamang ng ibang araw. Nang ang wholesale store ay nagbukas ay inasikaso nila ang kanilang mga customers. Ang iba sa mga ito ay abalang nagsha-shopping habang ang ilan naman na tapos na ay makikita sa food court na kumakain ng napakamura nilang hotdog at soft drink combo. Bandang alas 11:30 ng umaga ay dumating si Mai para gampanan ang kanyang tungkulin ng araw na yon bilang tagabigay ng pizza sample. Kung ikaw ay napunta na sa kahit anong Costco branch, alam mo na normal lamang silang mag-alok ng sample ng iba't ibang mga produkto. Ang mga taong gustong itry muna ang pizza bago bilhin ay masayang binabati ni Mai. Ngunit ayon sa supervisor, bago sumapit ang alas 3 ng hapon, ang lugar kung saan nakapwesto ang pizza cart ng Filipina ay iniwasan ng mga tao dahil sa kakatwa nitong ikinikilos.
Ang ibang empleyado na nakapansin ng pangyayaring yon ay kinontak na ang supervisor na kalaunang tumawag sa 911 para humingi ng tulong. Mabilis na rumisponde ang tatlong deputies. Pagkapasok nila sa Costco ay dumiretso sila sa bahaging ito kung nasaan si Mai at napansin nila na ang management ng warehouse ay nagdesisyon na sarhan ang bahaging ito dahil nandoon ang pizza cart ng Filipina. Sa salaysay ng mga deputies, ito ay merong hawak na kutsilyo at gunting. Ilang beses itong sinabihan na ibaba, ihagis o itapon ang mga bagay na yon pero tila ito ay walang naririnig. Sa kadahilanan na ito ay nagmamatigas, isang deputy ang nagsabi na gagamit na siya ng taser. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan ay hindi ito gumana. Upang makasigurado na hindi gagawa ng masama si Mai, ang dalawang deputies na merong hawak ng baril ay itinutok ang kanilang firearms sa Pinay. Ilang sandali pa ay gumana ang taser at tinamaan ito sa balikat at bandang puwetan ang Filipina. Pero walang kuryenteng dumaloy dito, kaya si Mai ay nanatiling nakatayo. Ang ginawa nilang yan ay nagpagalit sa Pinay kaya sinugod nito ang dalawang deputy sa kanyang harapan at doon na siya binaril ng 5 beses. Apat sa mga ito ay tumama sa katawan ng Filipina na agad nitong ikinamatay, habang isang bala naman ay tumama sa kaliwang binti ng isang officer dahil nag-ricochet ang bala. Mabilis na bumagsak ang katawan ni Mai sa malamig na sahig at ito ay diniklarang dead at the scene ng emergency medical personnel.
Talagang di pa rin namin matanggap yung nangyari sa kapatid ko. Kung pwede, bigyan naman po ng pansin yung nangyaring pagkamatay ng kapatid ko.
Kahit maraming tao ang kumondena sa ginawa ng tatlong deputy sa Filipina, nang matapos ang investigasyon ay halos lahat sa mga ito ay nagbago ang reaksyon at sumang-ayon sila na self-defense lamang ang ginawa ng mga otoridad. Base sa investigasyon, bago tumawag sa 911 ang supervisor ng Costco, ay nagsimula ang lahat bandang 2:00 ng hapon. Sa sinumpaang salaysay ng trainer ng Filipina, noong araw na yon ay nakatakda silang mamigay ng mga sample. Siya ay naka-assign sa roast beef, habang si Mai naman ay namimigay ng pizza. Ang kanilang carts ay nasa parehong lugar o aisle. Sila ay nagsimulang maghain ng mga samples ng 11:30 ng umaga pero wala pang 3 oras ay nagsimula na ang kakaibang kilos ni Mai. Ayon sa trainer, ang una nitong inireklamo ay di umano'y hindi gumagana ang oven. Pero nang tingnan niya ito ay wala naman itong problema. Pagkatapos noon ay nagreklamo si Mai na napakaliit ng portion o size ng pizza. Ang pagrereklamo nito ay palakas na ng palakas hanggang sa punto na may isang beses na hindi na niya maintindihan ang sinasabi nito.
Nang walang nangyayari sa pagrereklamo nito, sinabi ng trainer na si Mai ay lumapit sa kanyang cart at doon ay nagreklamo na naman ito tungkol sa pizza. Tinangka niyang pakalmahin ang Filipina, pero lalo pang nilakasan ni Mai ang kanyang boses na halos lahat ng mga customers na dumadaan ay napapalingon sa direksyon nito. Kaya para hindi na ito gumawa pa ng mas malaking eksena, isang bisor ang nagdesisyon na kausapin si Mai. Kinuha nito ang pizza cart dahil gusto na nitong pauwi ng maaga ang Filipina. Pero sa halip na tumigil, ayon sa trainer ay lalo pa itong nagsalita ng nagsalita ng mga bagay na walang kinalaman sa pizza, tulad ng kumusta ang mundo sa labas, bakit ganito ang amoy ng carpet, at ano ang mangyayari sa aking mga anak. Nang hindi ito mapakiusapan ay mabilis nitong kinuha ang kutsilyo at gunting habang sumisigaw sa harap ng mga customers. Mabilis na dumating ang dalawa pa mga supervisors para pakalmahin ang Filipina. Pero hindi sila makalapit dahil hindi bread knife ang hawak nito, kundi ang matalas na kutsilyong ito na tinatawag na carved knife na may habang 13 inches. Sa loob ng 15 minuto, ang dalawang bisor ay tinangka itong pakalmahin. Pero si Mai ay hindi nakikinig at patuloy ang pagwawasiwas nito ng kutsilyo. Sa takot na baka merong masaktang tao si Mai ay nagdesisyon na silang tumawag sa 911 na kaagad namang nagpadala ng tatlong deputies. At katulad ng nabanggit ko na kanina, ginawa nila ang lahat para mapakalma ang Filipina. Pero sa halip na tumigil, hawak ang kutsilyo ay tinangka silang lapitan ito. Kaya para ipagtanggol ang kanilang sarili ay pinaputokan nila ito ng 5 beses. Ang mga customers na ito na nooy nasa loob ng Costco na mangyari ang shooting ay sinabi na overkill ang nangyari dahil maaari naman itong mapigilan sa hindi marahas na paraan. Ang iba naman ay nalimbang sa sitwasyon at sinabi ng mga ito na mahirap magbigay ng payo o anumang suhestyon dahil wala sila sa loob ng Costco. Pero kahit ano paman ang paniwalaan at panigan mo, para sa mga otoridad ay meron silang malakas na pruweba na tama lamang ang ginawa nila dahil si Mai ay wala sa tamang pag-iisip. Ang mga ito ay inungkat ang lahat ng maaari nilang makita sa pagkatao ng Filipina para mapatunayan na ito ay may problema talaga. Hindi naman sila nahirapan dahil ang mga otoridad sa state ng Ohio ay ibinahagi ang police report na nakalap nila noong February 28, 2012. Base sa ulat, si Mai ay meron palang asawang sundalong Amerikano at ito ay nakadestino sa Ohio. Hindi ito nagpaunlak ng interview kaya wala kang makikitang anumang litrato ng sundalo sa anumang news outlet. Pero ayon sa ulat, ang pagsasama ng mga ito ay nagbunga ng dalawang anak na parehong lalaki. At noong 2013, ang mga ito ay 8 at 12 taong gulang na.
Katulad ng ibang mag-asawa, ang pagsasama ni Mai ay naging masaya sa una. Pero alam naman nating lahat na masusubok talaga ang pagmamahalan ng dalawang tao kapag dumating na ang iba't ibang mga problema at mas magiging komplikado ang lahat kapag ang mag-asawa ay nagkaroon na ng mga anak. May iba na lalong tumatag ang pagsasama pero sa sitwasyon ni Mai ay kabaligtaran ang nangyari. Ayon sa interview sa ina at kapatid na babae nito, ang relasyon ng mga ito ay hindi kinaya ang mga mabigat na pagsubok na dumating sa kanilang buhay. At noong 2013 ay hiwalay na pala ang mga ito ng 2 taon na. Pagkatapos ma-finalize ang divorce, pansamantalang iginawad kay Mai ang custody ng kanilang mga anak. Bagamat mahirap ang magsimula muli na mag-isa sa Amerika, nilakasan nito ang kanyang loob at sinuong ang pagsubok ng pagiging isang single mother. Pero noong February 28, 2012, ang New Albany, Ohio police officers ay nakatanggap ng tawag mula sa ex ni Mai. Sa police report ay nakalagay na gusto nitong puntahan ng mga otoridad ang Filipina para mag-welfare check, sapagkat nakakaalarma ang mga ipinadala nitong mga text message sa Amerikano. Ang ilan sa mga nakakabahalang text ni Mai ay sinabi nito na si Satanas ang pinakamakapangyarihan at kaya nitong manalo laban sa Diyos. Walang ibang Diyos kundi si Satanas. Huwag mong itigil ang digmaan. Satanas, Satanas, huwag mong pigilan ang karahasan. Inuutusan kita, Satanas, gumawa ka ng karahasan ngayon at huwag mong iligtas ang mga bata. Nang dumating ang mga otoridad sa tinutuluyang bahay ng Filipina ay napagtanto nilang naglock si Mai sa loob ng kwarto at paulit-ulit sila nitong sinisigawan na lumabas ng kanyang bahay. Nang tanungin nila kung nasaan ang dalawang mga bata, ay sinabi nito na ang magkapatid ay wala sa loob ng bahay. Pero sa kadahilanan na nagpatunay ang ex nito na hindi niya kasama ang mga bata at ang dalawa ay walang ibang pupuntahang lugar, ay nilibot ng mga otoridad ang buong tahanan hanggang makita nila ang magkapatid na nooy 7 at 10 taong gulang lamang na nagtatago sa loob ng closet at ang mga ito ay takot na takot. Mabilis na pinusasan si Mai pero habang ito ay sinasakay sa police car ay malakas itong sumisigaw at tinatawag si Satanas. Ayon sa mga otoridad, halos 20 minuto itong sumisigaw at sinisipa ang loob ng sasakyan. Nang ito ay kalmado na ay dinala nila si Mai sa Ohio State University Hospital dahil naniniwala sila na may problema ito sa pag-iisip at kailangang-kailangan ito ng mental at psychiatric evaluation. Habang ito ay sinusuri sa ospital ay nakakita ang mga otoridad ng dalawang malaking kitchen knife sa loob ng minivan nito. Sa paniniwala ng mga kinauukulan na maaaring may mangyaring masama sa magkapatid, ay iginawad sa ex ni Mai ang custody ng mga ito. Nang makausap ng doktor ang Filipina ay sinabi nito na hindi siya baliw, sapagkat ang dahilan kung bakit siya ay nagwawala ay di umanong merong taong gustong magnakaw ng kanyang pagkatao o yung tinatawag na identity theft.
Pero ayon sa ekspertong opinyon ng doktor, ang nangyari noong araw na yon ay inilarawan niyang new onset psychosis o yung tinatawag ng mga psychiatrist kapag ang pasyente ay nakakaranas na ng mga hallucination o paranoia sa kauna-unahang pagkakataon. Sa teorya ng doktor ay na-trigger ito dahil sa nangyaring magulong divorce ni Mai. Bago ito ma-discharge, ang Filipina ay niresetahan ng antipsychotic na gamot, binigyan ng referral sa psychiatrist at nirekomenda din ng doktor na kung maaari ay kumonsulta ito sa therapist. Sinunod nito ang lahat ng rekomendasyon sa kanya at noong July 20, 2012, pagkatapos ng 6 na session sa psychiatrist, si Mai ay opisyal nang na-diagnose na mayroong generalized anxiety disorder at brief psychotic disorder. Sa loob ng ilang buwan ay naging mahirap para sa kanya ang lahat dahil hindi siya pinapayagan na makita ang kanyang mga anak na walang kasamang propesyonal para na rin sa kaligtasan ng mga ito. Nang makumpleto niya ang lahat ng session ay naging maayos ang kondisyon ni Mai. Pero inirekomenda pa rin ng kanyang psychiatrist na ipagpatuloy nito ang pag-inom ng gamot at pakikipag-usap sa kanyang therapist. Ang pakikipaghiwalay niya sa kanyang ex, dagdagan pa ng pagkawala ng custody ng dalawa niyang mga anak, ay naging mahirap ang lahat para kay Mai. Ngunit kahit marami siyang mabigat na pinagdadaanan, ayon sa mga nakakakilala dito, kung makikita mo ang Filipina, ay mukhang wala itong problema sa buhay dahil nanatili pa rin itong masayahin at palangiti. Pero ang hindi nila alam, si Mai ay unti-unti na palang kinakain ng depression. Base sa psychiatrist ay gustong-gusto ni Mai na muling makuha ang dalawa nitong mga anak. Pero ang problema, bago igawad ng judge ang custody ay kailangan niyang patunayan na meron siyang stable na income at maayos na tirahan para sa mga bata. Naging determinado si Mai na ipakita na siya ay karapat-dapat na mag-alaga sa kanyang mga anak. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan ay itinigil nito ang pag-inom ng antipsychotic medicine. Base sa interview sa kapatid nito sa Pilipinas, isang oras bago mamatay ang Filipina, habang nasa break si Mai ay nakausap pa niya ito. Sinabi niya na ibinahagi sa kanya ni Mai na di umano'y hindi ito komportable kasama ang kanyang mga katrabaho sa Costco. Noong una ay inakala niyang may issue lamang ang kanyang kapatid sa ibang tao. Pero lingid sa kanyang kaalaman pati ng kanyang pamilya, si Mai ay nag-hallucinate na pala. Sa investigasyon ay napatunayan na sinunod ng mga pulis ang kanilang protocol na sinang-ayunan naman ng maraming mga saksi sa loob ng Costco. Base sa mismo mga salaysay ng deputies, si Mai ay pinakausapan nila ng maraming beses na ibaba ang kutsilyo. Pero sa halip na sumunod, ito ay sumugod patungo sa kanilang direksyon. Sa bilis ng pangyayari at liit ng lugar sa kanilang likuran, ang mga deputies ay natakot na baka sila ay masaksak ng Filipina. Kaya wala silang nagawa kundi ipagtanggol ang kanilang sarili at barilin ito.
Pagkatapos mai-release ang desisyon sa nangyari, ang chairman ng National Freedom of Filipino-American Association ay hinikayat ang mga Pinoy na naninirahan sa Amerika na huwag mahiyang humingi ng tulong sa mga mental health professionals kapag nakakaranas na ng matinding kalungkutan upang hindi lumala ang kanilang kondisyon. Kung walang criminal charges na naisampa sa tatlong deputies, meron namang lumabas na ulat na may posibilidad na mag-file ng civil lawsuit ang pamilyang De Leon laban sa mga pulis. Ngunit wala akong nakita kahit saan kung yun ay naisakatuparan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.